Nanay.
Love Radio.
Para nanay.
Love Radio.
Nakailang para na yan, oh.
Hanggang Biyernes. Nationwide.
Yun, buti na lang. Wala din.
Dear Love. Araw-araw sa Love Radio.
Ito, tignan natin kung pasasakayin yung matanda.
Metrobank.
Wala rin, iniwan din. Ayan, siya, mga tricycle driver, ayaw pasakayin yung matanda. Kanina pa nakabilad sa araw.
And we are back sa aton nga programang Dear Love. And of course, mga kabisyo, kasama mo pa rin ang titang ina nyo.
Kawawa naman si nanay.
Tita Luz. O, anyway.
Yun, may pumara na naman siya. Uy, oh, hindi ba pa? Yun, wait lang, bi. Yun, mabuti pa si tatay. Pinasakay yung matanda. Nako, hindi rin pinasakay. Ano ba naman yan? Nahirapan nang maglakad. So, tulungan natin magpasakay matanda.
Apo. Oh. Salamat sa Diyos.
Ay, mayad pa si tatay kara, naparahan. Kaina pa tilinanaw to sa tabok ko ay waga pasakay kimo.
Wa gid ngani.
Sige, dahan.
Mga ka, ate, nanguwi ka ko na napagaw, may kaumangon ako, sanday kaumangon. Nagabayad ako, wa ta pangayo. Salamat gid, ya.
Sige. Shout out kay tatay. Ngani. So, ito, pasakayon gid man, ah.